Good morning, good morning everyone. This is Amerikanang Hilaw, Pusong Pinoy. Magandang umaga po sa lahat. Maayong buntag at maupay nga aga ha aton ngatanan, mga Waray-Waray, especially mga Burawanon. Welcome back to my vlog at Manay Mirna 5.5. So ngayon, nag-iisa lang ako dito sa dining table kasi yung mga bata nandoon pa sa taas, tulog pa. At yung mga anak ko naman, andoon na sa kani-kanilang work. Pero ako, kailangan kong kumain dahil nainom ako ng maintenance ko. So kahit nag-iisa lang ako, napipilitan akong kumain. Kumusta, kumusta ang araw niyo kanina? Kasi alam ko gabi na yan ngayon dyan. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang breakfast ko kasi mag-isa lang ako. So, tingnan natin. Yan, may Spam ako at itlog. May coffee. Of course, yung rice is for life. Rice is life. At may ito, hindi yan karne, tuna fish yan na pinaksiw. Nag-iisa na lang siya. So, yan ang ating kakainin sa ngayon. So, time check is 8:20 na. Kailangan ko na talaga makainom ng maintenance na gamot. Pero, kailangan kumain muna tayo kasi mahirap mag-inom ng maintenance kung hindi kumakain. Hindi ko na kayo isinama sa pagluto ko ng breakfast ko kasi wala talaga, <laughs> hindi ko talaga akalain makapag-content, makapag-vlog ako ngayon. Pero naisip ko na lang na parang may kasama ko kasi salita ko ng salita. Mag-vlog na lang ako. So, ito na, a day in my life. Pag-start sa araw, kakain ng breakfast kasi mag-aano ng maintenance na mga gamot. Gustong-gusto ko na talagang umuwi ng Pilipinas kasi kailangan ko nang ipaayos ang hair ko. Naayos lang naman ito pag nandun ako sa Pilipinas at pag galing ako ng Pilipinas dito, maayos ang hair ko. Pero pag matagal-tagal na, oh, sus, Ginoo ko, tingnan niyo, oh, para ng mga sipid.
Sipid ba yung soft broom? Ano ba yun sa Tagalog? Di kasi ako minsan <laughs> marunong magtagalog. Ano ba yan? Walis. Pero hindi yung walis na ano, yung walis na tambo. Walis tambo. So itong ginagawa ko, hindi ko lang nilalakasan ang boses ko kasi natutulog pa nga ang mga bata. Kahit bata yan, nirerespeto natin. Dahil bakasyon, hinahayaan ko kahit anong oras na lang silang bumaba. Para naman ma-enjoy nila yung pag-oversleep. So, kumusta, kumusta ang araw niyo kanina? Ano-ano ang mga ganap sa buhay niyo? Sana maayos ang lahat. Ang buong pamilya ay walang problema sa karamdaman ng katawan. Ang problema sa pera, hindi natin yan maiwasan. Naintindihan ko kasi nang dyan pa ako sa Pilipinas, pagising ko sa umaga, namomroblema talaga ako sa pera. Kasi pera talaga ang katapat paggising mo para sa agahan. Then after maghugas ng pinggan, andito na naman tanghalian. Siyempre, yung ibibili mo ng pagkain. Dito, hindi naman ibig sabihin na hindi ka mamroblema sa pera, pero parang pag may trabaho ka dito, kahit pinaka-minimum lang yung sahod mo, yung work mo sa maghapon na 8 hours, yung 1 hour dyan, maibibili mo na ng pagkain mo. Kasi kung nakita niyo yung vlog ko doon sa Walmart supermarket ba, yung grocery, di ba mura ng mga pagkain dito na yung mga American. Pero pag dating na natin sa fish, excuse me, <coughs> hindi mawala-wala yung allergy ko dahil kay Kurochi. Pero pagdating na sa Filipino food, malaki talagang pagkakaiba. Kasi pag dyan ka sa Walmart mag-grocery, nako, yung 100 mo, puno na. Yung marami na ba sa cart, tulad ng last ko na grocery, yung cost ko lang doon is 120, 119. Alam niyo kung ano lang ang nakapamahal doon, yung bigas. Pero yung iba, tag cents na yun. May $1. Kasi nga yung lata ng Spam is at 2, 3, 2.94.
Hindi ko lang maano, hindi ko. At saka yung itlog na isang box, bali 60 yan, 60 eggs. 60. Ano lang yan, $7. Pero pag kukuha talaga tayo ng bigas, tataas talaga yung ano natin, <laughs> yung bayad. Kaya ayun, so ang dami-dami kong nabili, mga prutas, canned goods, ano-ano pa, yung cheese, yung drinks na juice nila ng mga bata. Pero 120 lang. So, bali kung 119. Bali kung ano yun, ano lang, mga 100 lang yung kung hindi ano. Kasi mura lang talaga. Pero, ang laman na yun ng cart ko pag doon ako sa international store, yung mayroong mga isda, may mga gulay na presko na kinakain natin na hindi kilala, like yung ano, kangkong, mga ganon. Sus, 200 talaga. Hindi ako nakaano, 200 to 250. Lalo na kung kukuha ka ng mga sitserias. Sus, 250 talaga yung ano mo. Yung ano ko, yung daughter-in-law ko si Roslyn, may online siyang inaano na ano, mga Filipino food. Alam mo yung pala pag mag-order siya para sa mga bata, like pulang hotdog, yung hotdog ba na ano, Tender Juicy, mga ganon, tapos pansit canton na mga, yung canton na ano, yung mga Lucky Me, ganon. Yung isang order niya sa online, more than 100 yan, pero isang maliit lang na box pagdating dito sa bahay. Yung may ano, may noodles din dito, di ba kumuha ako nung mag-grocery ako ng noodles. Pero yung noodles dito, yung isang <laughs> box, mura lang, $3 at 12 pieces na yun. Pero iba talaga yung noodles natin kasi yung bunso ko nga si Ken, nagki-crave siya ng ano, ng noodles pa from Philippines. Sabi ko, "Sige, pag makapunta ko." Kasi kumakain siya ng noodles, sabi niya, "Pero iba talaga ma yung noodles natin." Sabi ko, "Oh, syempre, iba yun." Kahit yung pansit canton lang, amoy pa lang gusto. Pero maliit na ngayon, ano, yung isang pansit canton, hindi na pwede sa tao na malaki. Baby lang yun. Dapat pala pag magluto tayo ng pansit canton, dalawang pack na kasi maliit lang pala pag maluto.
Kaya ngayon, iba talaga ang magpunta ka sa international wet market kaysa dito lang sa grocery namin sa Walmart or Publix. Pero yung Publix na yan, medyo expensive yan. Pang ano yan, yung mga pensyonado na yung <laughs> palagi nakakabili dyan. Pero okay lang. Pero fresh talaga yung mga fruits nila dyan kaysa naman sa <laughs> iba. Pero yun lang, maharlika siya. Pero doon sa Walmart, pangmasa naman. Kaya doon kami. Maraming bumibili doon. Kahapon nandoon din ako. Nag-ano ako, nagbili ako. Alam niyo ba kung ano lang binili ko doon? Yung litter sand lang ni Kurochi. Kasi nawalan natin, hindi pwedeng wala kasi wala, hindi niya alam kung saan siya mapoops. $22. Tapos sinamahan ko na rin ng mga pagkain niya. Kaya sabi ni Kat pagdating balik ko ng car niya, sabi niya, "How much, Mama?" Sabi ko, 35. Sabi niya, "Oh my God." O ayan, pa-adapt-adapt ka <laughs> kasi ng pet. Mahirap na. Alam niyo ba, makikita mo dito pag mag-ano ka sa grocery, kadalasan, yung laman ng cart, lalo na yung mga medyo may edad na, pag hindi sa aso na pagkain, sa pusa. Pero kami, yung laman namin sa tao, <laughs> bigas. Pero ngayon, natututo na rin ako mag-ano kasi dati si Nico lang naman bumibili ng food niya kay sa aso namin, kay Scarlett. Pero ngayon, akong nagbibili ng food para kay, ako ang nagpupunta kasi ayaw ni Kat magpunta. Ayun, so kakain na tayo kasi kailangan ko nang uminom ng gamot. Thank you so much, guys, for watching my videos. Kung makikita mo ito at dumaan ito sa wall mo na hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe, watch my video, then like and share. Maraming salamat po sa pagsusuporta sa senior citizen ng Florida na nakikibaka. At ang sabi ko nga, yung ano mo ngayon, dapat sikreto mo para maging masaya at palagi kang smiley kahit may problema.
Huwag tayong makipaghabulan sa iba. Kumbaga, hintayin na lang natin at kung anong mayroon sila at kung anong narating nila, mararating din natin at magkakaroon tayo sa tamang panahon. So, para sa akin, dapat makontento na lang sa kung anong meron tayo. Yan lang ang pinakaano ko, hindi ako nag-intindi kahit wala akong trabaho. At least nakakakain man ako ng tatlong beses ang araw. May bubong na tinitirahan na bahay na may bubong at nakakatulog ako. Basta importante, happy lang tayo and always keep on praying and do your part. So, maraming salamat po. And lastly, kung nasaan man kayo ngayon, mag-iingat kayo dahil kami dito ng family ko palagi rin nag-iingat. Maraming salamat po. Till next vlog. Love you all.